Bukang liwayway ng bagong umaga, nagbabadya ng bagong pag-asa. Sa pagsikat ng araw, isaisip natin na ang buhay at panahon ay mahalagang handog ng Panginoon. Huwag nating sayangin ang mga oras na mabilis na lumilipas, bagkus tupdin ang nararapat. Ibigin ang Diyos at maglingkod sa kapwa. Sama-sama tayong magbigay puri sa Panginoon at pasalamatan siya dito sa ating programang Bagong Umaga, Bagong Pag-asa.
Mapagpalang araw ng Huwebes, mga giliw naming taga-subaybay. Ikalawa ngayon ng Agosto. Kapestahan ni San Eusebio de Vercelli na isang obispo at San Pedro Julian Eymard na isang pari. Pasalamatan natin ang Diyos sa mga banal na ito at sa tulong ng kanilang panalangin, hilingin nating lumago tayo sa kababaang loob. Marinig natin sa mabuting balita ang talinhaga ng lambat na inihambing ng Panginoon sa kaharian ng langit. Ayon ito kay San Mateo, Kabanata labintatlo, talata apatnapu't pito hanggang limampu't tatlo.
Sinabi ni Jesus sa mga tao.
Naihahambing din ang kaharian ng langit sa isang malaking lambat na inihagis sa dagat at nakahuli ng kung ano-ano. Nang puno na ang lambat, hinila ito papunta sa pampang. At saka naupo ang mga tao at tinipon ang mabubuting isda sa mga timba at itinapon ang mga walang kwenta. Ganito rin ang mangyayari sa katapusan ng mundo. Lalabas ang mga anghel para ihiwalay ang masasama sa mabubuti at itatapon sila sa nagliliyab na pugon kung saan may iyakan at pagngangalit ng mga ngipin. Naunawaan ba ninyo ang lahat ng ito?
Kaya sinabi niya sa kanila.
Kaya bawat guro ng batas na tinuruan tungkol sa kaharian ay katulad ng isang ama ng tahanan na may tabihan at laging may bago at luma sa tuwing kukuha siya.
Nang matapos ni Jesus ang talinhagang ito, umalis siya sa lugar na iyon.
Mga kapatid, sa ating pang-araw-araw na buhay, kumikilos ang Diyos ng lihim sa misteryosong pamamaraan na hindi natin lubos maunawaan. Sa kanyang pagnanais na ipaunawa ang kanyang mahiwagang pagkilos sa ating buhay, gumagamit siya ng mga paghahambing at talinhaga. Isa na rito ang lambat na narinig natin sa Ebanghelyo. Ang larawan ng lambat na itinapon sa dagat na nakahuli ng kung ano-anong isda. Isang pagpapatotoo na ang Diyos walang diskriminasyon. Inihagis niya ang lambat na makapagliligtas sa pamamagitan ng simbahan. Pero malaya tayong pumasok dito o hindi.
Lahat tayo, makasalanan man o banal, bata o matanda, nakapag-aral o hindi, mahirap o mayaman, tinatawagan ng Panginoon na tanggapin ang handog niyang kaligtasan. Pansinin natin ang simbahan, hindi lahat ng kasapi nito'y banal. Marami din ang makasalanan, mapagsamantala at mapang-api sa kapwa. Pero hinahayaan ng Panginoon na pumasok ang lahat sa simbahan, makasalanan man at banal. Baka sakaling sa pakikinig ng turo ng Panginoon, sa pagtanggap ng sakramento at sa pagsaksi ng mga banal sa mabuting balita, mahikayat ang mga makasalanan na magbago. Oo, lahat tayo pawang manlalakbay lamang dito sa mundo. Ang tunay nating tahanan ay ang langit, kapiling ng Ama, ng mga anghel at mga banal. Araw-araw, binibigyan tayo ng Diyos ng pagkakataong bumalik sa Kanya at magpasakop sa Kanyang pagmamahal. Nasa atin ang pagpapasya kung tatanggapin natin ang alok niyang kaligtasan o hindi. Mga kapatid, pinapaalalahanan tayo ng Ebanghelyo ngayon na tunay na may paghuhukom. Sa katapusan ng ating buhay, huhusgahan tayo ayon sa kung paano natin ginamit ang maikling buhay na pinahiram sa atin ng Diyos. Hanggang dito po muna tayo mga kaibigan. Bukas pong muli at inaasahan ko kayo. Kung nangangailangan kayo ng anumang biyaya mula sa Panginoon at nais ninyong isama namin kayo sa aming panalangin, huwag kayong mag-atubiling sumulat sa Bagong Umaga, Daughters of Saint Paul, two six five five F B Harrison Street, one three zero zero, Pasay City. O mag-text sa zero nine one six, four eight nine two, five zero four. Maaari din kayong mag-log on sa w w w dot paulines dot p h. Sa ngalan ng Daughters of Saint Paul at lahat ng Paulines Radio Collaborators, ako po si Sister Lina Salazar na muling bumabati sa inyo ng isang magandang umaga. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon, ang daan, ang katotohanan at ang buhay.